Pagkakalahating taon sa Mila tinira, ni Rayuma. Ay ito, hindi ako kung ano-ano sinasabi mo ang nakakarayuma yung beer.
Alin?
Yung beer na tuna, <laughs> totoo.
Masakit.
Eh, di ba beans nga yung beer?
Di, wala pa yan. Hindi, hindi yan ang ganyan kasi ngayon pa lang. Bukas dapat sa epekto yan.
Hindi, kahapon pa uminom yan eh.
Oh.
Kulang siguro yan.
O, yung kulang na.
Ako lang.
Oo, oh, eh, ako nga pagka.
Sabi ko, sakit ang putang na.
Kaklase ko ito ng fourth year high school eh. At ayabang nung araw yan, kung mumayaman.
Walang yaman, yabang. Meron, yaman.
Ibig na kitang tagukan nun doon sa Natividad eh.
Walang yaman, yabang.
Uy, ano ala nung katulong ni Dolphy nun na maitim no? Yabang na yabang, kunti-kunti na ako. Anong araw pa nung high school tayo. Doon kay Dolphy Pulinarya na yun.
Ay, sila Bigote ba? Sila Boy Bigote ba? Sila Boy Bigote.
Putang nakakawag ako.
Sige, talaga nagkakaedad na, ano? Sana, mga mga sisenta.
Wala na, malapit na. Makakala mo yung matatagal pa yung buhay natin.
Sisenta na tayo. Tinatagay mo sa manda mo, magtagal ang buhay.
Nako, Diyos ko, Elfred, pag inabot tayo seventy, mapalad. Yung matitinong tao, di umabot seventy. Pag, nako, tatagal pa na.
E, paano yung mga chicks natin?
Ikaw na.
Kawawa naman tayo.
Dapat, kuwan kuya, maghanap ka ng paghabilinan mo sa chicks mo.
Hmm.
Ay, hindi namin mamanahin yung putang na yun.
<laughs>
Malaki pa doon sa water jug na yun yung kita.
Ngay ngayon, <laughs> ngayon pa lang, maghanap ka ng pagkatiwalaan mo.
Lalaki nga. Nakasusuya eh. Kumbaga sa pagkain eh. Masusunog ka sa laki.
Pero, hindi ko naman ugali yung nagpipicture na nagpipicture.
Ano?
Ngayon lang kita nilito. Tuwa na. Tuwan-tuwa ka naman, bahala ka. Walang ibang nakakaalam doon kundi si engineer, doon ko lang pinasa.
Pa papasa ngayon yun.
Kasalanan mo yan.
Lalaki yung kalokohan. Magpapasa yun.
Eh, cellphone pa mo ni Sally ginamit, hindi yung akin. Si pare dito, eh, may trabaho dito. Lumasa na. Pagka kulang pa ng lasa, lagyan mo isang kilong sibuyas, tingnan mo kung tamis no.
Masarap.
Ba hindi, siya rin lang na N T B T siya kumain ka.
Inggit inggit na inggit yun.
Ako hindi ako mahilig sa ulo.
Putang na ika, binanatan yung ulo.
Hindi ako mahilig yan.
Hindi ka tayo pinatikim.
Hindi ko
Dahil baka kumalay kung darat na ko yung ulo ng lechon.
Di ba tinawag? Pinatext ko kay engineer ha. Pumunta sila, kumain ka.
Ay, malapit na mapuno. Ay, kalahati na pala.
Batangas yan.
Batangas kaya. Ay, magkakalis sa hanap buhay yan.
Batangas. Kaya kaya nando yung truck, dadalhin Batangas. Doon benta.
Ah, kailan ba yung elf na yun?
Oo.
Magandang. Okay.
Hindi man.
Yung close ba niya yun? Kanya rin.
Oo.
Marami pa ng service. Ano?
Dalawang close van, dalawang L, isang forward, isang pick-up, isang kotse, tatlong kabit, dalawampung kabit, isang original. Eh si Efren, eh, brago pa yung buhay. Sabi mo, gahita yun. Ma- mantikain mo yun, Efren, putang mo kay isang balde.
Hmm, laki, ano?
Basta't ako, hindi man ako yumaman. Sa araw-araw eh, iniisip ko lang kung saan ako makikipagbidahan, okay na.
Oo, masaya na, ano?
Hindi, hindi naman mababaon sa hukay ang mga titulo ng burol na.
Hmm.
Kapera ka man, babawiin pa yung nasa kamay mo.
Hmm.
At least yung sementeryo ko, napaayos ko. Eh, yung iba nandun, ulanin na ramin, hindi naman lalagyan na ng atip yun.
Si, binanggit mo yung atip. Si Mayora.
Hmm.
Katabi nung, ayan, katap, katapat nung sa biyanan ko.
Hmm.
Be, ilang punta, ilang taon na si Mayor Crespo nandun. Alam bubong.
Alam mo bang bubong?
Naka-open. Naka-open, ayaw nung lagyan ng bubong talaga. Hindi lagyan ng bubong. Ewan ko kung bakit ayaw nila lagyan.
Naka, naging mayor ka ng
Baka ka naulan, mainam naulan na.
twenty-one taon ka naging mayor ng Cabiao mula nineteen sixty-five hanggang nineteen eighty-six.
Walang bubong. Tapat na tapat nung sa biyanan ko, walang bubong.
Ila.
Kasi nakakontrado lang siya nandun, naka-display siya doon, wala siyang bubong.
Naging mayor ng mahabang panahon.
Hindi mo lang inayos. Hindi, hindi, hindi naman sa pagkukuhan, dapat nilagay niya sa ayos, ano, may bubong man lang. Wala, alam bubong.
Ba yung bahay ng anak ko, hindi nga pala na, dapat pala diniretso ko si Daning kahapon. Pinasilip ko naman sa kanya. Abay, Daning, yung bahay ng pamangkin mo, ba yung set na kawayan mo, pag sampu lang ang bisita mo, may may set sa loob yun.
Ay, paikot ano eh.
Ah, naka-tiles. Mm. Buhos. Hindi siya nababasa ron. Hindi mapasok ng ibang tao, dalawa padla. Kukunin yung mga upuan ko na yun, Efren, pagka binukas ko yun.
Oo.
Mayroon akong ka-apelyido Bautista.
Yung pa yung garaming customer?
Simple lang pala ng pag...
Ha?
Ayan.
Ang nakamangay.
Kanan.
Na?
Amoy pa garaming kastoy?
Awanan na ba yan? Na magarami kwastan?
<laughs>
Ano na.
Be, dito pala, kung dito siya nakatira, sa suman na buhay, ano eh.
Sa suman.
May napakabili, di, napakabili sa, dito sa amin, napakabili niya. Madalang na marunong gumawa niya.
Magkano ba isa?
Tatlo, magkano, tatlo singkwenta ba binigay?
Pati bibingka, diyan magluulo
Parang gano'n eh.
Yung isang daang piso ata, kaunti lang.
bibingkan.
Anim lang, anim na piraso lang.
Mado.
Anim na piraso isang daan.
Kaya kikita rito. Kikita. Ang nagpapaganda lang, binabayaran dyan yung pagkakalagay, yung sa lalagyan.
Huh?
Ano eh. Madalang lang gumagawa rito niya.
Nitiwar.
Maganda sana ito dito kung kwan.
Pag-araw lang ng linggo, sa may simbahan.
Maganda yung dahon. Manipis to eh. Ay malaki. Ay malip, manipis. Walang malalaki. Kinain ng kwan dyan eh.
Kinain na uwang.
Di, barayero ang tumitira dyan.
Kaya na puno.
Yun na. Hindi mahuli.
Nandun sa loob yan.
Nandun na.
Kaya napuno na siguro di yayon.
Puta na pala para na. Kikita pa. Da, si Mary Salve, di marunong gumawa niya. Ikaw, hindi ka marunong gumawa.
Banig nga marunong gumawa isa na yun. Eh, doon mo tanong, pakinggan mo.
Be, pwede itinda sa atin yan.
Oh. De, bago kaming nagpamilya, may anak. Eh, nagdedede sa kitimba.
Kaya ara kami doon dyan nga
Gumagawa ng banig, isang buwan gagawin yung banig, mura lang nabibili. Ahirap ng buhay eh, pre. Putang na. Marunong ka pa kaya gumawa ng banig na yun, anak?
Ha?
Ay, banig nung araw na eh.
Banig.
amin jay laklakyo.
Yung, alam saka hindi na uso parang ngayon yun.
Hindi na nga.
Nung araw, yun ang usong banig. Yung banig na sala-sala na eh.
Hmm.
Wala nang nagbabanig ngayon eh.
Wala na ngayon banig.
Puro, puro, puro kutson na ngayon.
Mayayabang na tao ngayon. Puro de, negosyo na ngayon.
Mainam pa yung mga bag ngayon eh, nabibili eh. Didesignan mo lang ng kulob ano lang na ano.
Mare, yung, yung dinala ko kay parang nito minsan suman doon. Ayan, ganyan, nakaganyan sa may simbahan.
Ah.
Tatlo singkwenta.
Ay, oo. Mm.
Tatlo singkwenta, ayan.
Minsan may dala.
Ang binibili ko naman doon yung ano, yung suman na nakabalot sa, yung manamis-tamis.
Duro-duro.
Oo.
Pwede rin to, matamis-tamis.
Ayan, no. Sasawsaw mo naman sa matamis yan.
Nilagyan mo asukal yan? Sila?
Sasawsaw mo naman sa matamis.
Ha?
Aso, nilagyan mo asukal?
Asin.
Ah.
Asin.
Asin lang?
Hmm.
Mas masarap sana may konti.
Tapos bilihan mo ng hinog na mangga.
Kapudpudot lang arudan, mangga pa rin.
Hindi mo na ako bibili ng mangga at mayroong pakwan.
Kung natutunan mo pala parang nito, ako magtitinda, ikaw gagawa.
No isang araw, yung talbos na kamote ko ititinda ta. Utang na na kami pera. Ititinda ko sa kanya nanay, bibili lugaw. Utang na.
Ititinda ko talaga yung talbos ng kamote. Ayaw lang niya eh. Eh nakita ko sa palengke, isang banyera.
Ah.
Ganon-ganon, sampu pala isang, ba marami ka ako pare ano.
Ah.
Dami sa kanya dun ah, kay Kuya Lito.
Talbos ng kamote.
Ah.
Oo, saka talbos ng palaya.
Dito kasi, dito kasi yung tal yung talbos kasi ng kamote rito, nabibili rito sa
Yung talbos na pala ay mahal.
Kung wala kaming lagay nun, lahat ng klase ng ano, may talbosang kamote kami nun, sampita.
palengke. Sampung piso.
Diyan oh.
Napak nakapama,
Sampita. Tap.
Mas mainam pala yung talbos ng kamote kaysa sa ibang bagay,
napakamahal yung talbos ng ampalaya.
Ay, yun ang mahal noon, yung mahal, yung talbos ampalaya.
ano eh. Kaysa talong kung ano.
Napakalit lang, twenty-five pesos lang.
Mainam yung kamote naman, alam puhunan.
Oo.
Wala.
Wala nga puhunan.
Sasabugan ko lang konti pataba, isang daan na raw ah.
Mas maganda palang pagkakitaan.
Eh, yun naman talbos kamote, sampung piso nga dyan sa, sa palengke.
Oo.
Eh, ang kukunin lang sa'yo yun, limang
Baso ko, Jet.
Ah?
piso.
Baso ko.
Ah, limang piso sa'yo kukunin, bebenta nila sampo.
Ito eh.
Mm.
Ayaw ko hindi, kuya. Ito, ito ka eh.
Anong oras na matulog?
Alas dos na. Umalis si Jan dyan alas dos, umakyat ako alauna na. Nag-Facebook pa ako.
Tibay ni Jan Jan alas dose umuwi.
Oo, mahigit. Wala nang tao dyan.
Di ibig sabihin, nauna ba sila Brad?
Hmm.
Tibay yung bata yun eh. Makikita mamaya yung picture ko ron. Tang na eka. Kumana pala eka.
Pag nagising si engineer dati, nakapasa na.
Tatawag sa akin yun. Tatawag yun. Tuwan-tuwa yun. Lumabang ka pala eka na parehas. Sabi ko ka pa.
Hindi pa man tayo nakakalahati. Pag ilan mo ba yan? Pangalawa pa lang ata.
Pangapat na rin. Tama na rin.
Pang-apat na ba?
Mm-hmm.
Kalokohan, dalawa pa.
Oo. Tama na.
<laughs> Pang-apat daw. Eh, binuksan na naman ng bayaw ko yung akin.
Masakit yung tuhod ko.
Ala, yan, gagaling daw yan. Eh, kano bayaw.
Wala, bukas na yun, wala na yan. Kapag wala na kami.
Masakit.
May, may naalala ka. Kinain kasi ako yung ulo ng kambing, sinuwag yun.
Sinuwag, sinuwag, sinuwag ka ng kambing.
Kaya,
Matakaw kasi kahit solo. Nakarma eka. Malakas din pala kumita yung nagsusuman sa atin, ano eh. Oo nga, oh.
Oo, malakas kita yung gumagawa ng mga kanin dyan.
Malakas palang kumita, ganun lang pala kasimple.
Mam mamunang ka lang ng dalawang daan, eh, tutubo ka ng kwan dito, kikita ka ng limandaan.
kala mo naman. Gagawin tayo ng buhay, friend. Ikaw nagtitinda sa simbahan.
Oo, ako, ako, ako magtitinda, ikaw ang gagawa.
Asan na yung shake mo ba na ano na sarap, ano lasa?
Hindi masarap. Di sana naglabas na ako kung masarap.
Kapag gatas yan, Kuya Lito, huwag mong haluan.
Bakit di masarap? Ano kulang?
Kapag may gatas yan, huwag mong saluan.
Ha?
Uminom ka ng beer.
Ano?
A- ano kulang nung timpla?
Ay, hindi ko alam kasi hindi yun ang ano ko. Palagay ko yung benta, tinitinda nila yun, nila, nilalagyan nila ng Nestle cream yun.
Halimbawa sa may tapat simbahan.
Hmm.
Oo.
Oo, tsaka andun sa palengke. Iisa lang may-ari nun eh. Yung mga shake, mga buko shake dyan.
Oo. Oo.
Iisa lang may-ari nun.
Buko
Mga tindero, tindera lang nandun, ano eh.
Oo, mga tindera lang mga nandyan.
Isa nga, isa nga lang gumagawa niya.
Bilang naman yun.
Mga tindera lang nandun.
Hindi mo kilala, kilala ko. Taga Sinipi.
Kaibigan daw nila andun may-ari niya.
Ah, taga Sinipit nga. Taga Sinipit.
Maraming, maraming branches ka, maraming branches yun.
Hanggang Isabela.
Taga Sinipit nga. Eh, parang, parang sumasabong din eh.
Si Buko House. Mana na po.
Ano eh? Ayun, tama ka. Kilala ko na, mahal na ba? May derby. Ayun, tama. Kilala ko na.
Ang barkada nung nanay, yung kapatid ni Antong.
Kahit di naman lagyan pala niyan eh.
Kapitbahay pa.
Oh, ganyan mo lang. Talian na.
Ayos pala ito pala.
Natangken.
Yeah.
Malalayo pare yung magkakapatid na.
Ah.
Natangken.
Tigas na.
Malalayo.
Yung malayo.
Tatlo sa Pangasinan.
Ah.
Yang, yung isa sa Manila. Yung isa dito, sa Sale. Dalawa sa France.
Dito ti kuwa katangan na may
Nag-iisa na lang siya sa Macau.
Magkakalayo, ano.
bulong saba.
Pati, <laughs> pati ni.
Kailangan bulong sa ba?
Masarap pala pagka nagre-reunion, ano eh.
Ala na reunion.
Ah.
Kaya lang makireunion pag may natepo. Ganun na lang. Kaya minsan mali din. Sabi nga nung pinsan ko Rizal eh.
Ah, mali, mali. Kung kailan na ka may kwan, saka magkikita-kita.
Bakit nung hindi nung buhay ay ka sana paminsan-minsan nakikita, ba't kung patay lang Kuya Lito?
Oo. Kikita-kita. Oo, saka kayo magkikita-kita.
Kaya talaga ikang dadaanan kita ika sa Kabyaw eh. Kung hindi ka ika umuwi eh.
Hindi, totoo, mali nga naman kuminsan eh. Kung kailan nga ka yung merong namatay, saka magkikita-kita.
Bulong saba gatangan na.
Pero natuwa ako na na yung asawa nung, yung bayaw ko si Jerry, natid ako ng Montero dito. Yung iba nun eh, kumuwi ng Manila, tatamarin kang ihatid eh. Pero siya, hindi, talagang gustong-gusto. Pagka ko, Kuya Lito, malapit lang pala. Pagka ikaw may okasyon ka di sa akin, tawagan mo kami. Pupunta ako eh. <laughs> Hindi naman namin tinawagan na dyan na sa Manila.
Kita mo, master mo pala eh.
Ako nga, hindi ko na alam kaya tinitingnan ko paano gumawa kasi nakalimutan ko na eh.
Eh, di pa natin hanap buhay para yan.
Eh, ang hanap buhay nga niya, tagagawa ng dessert sa restaurant.
Eh, dito kasi sa atin, pagka yung mga ganyan style, yung mga gustong-gusto ng mga bumibili, ano?
Sa kabyo, madalang naman ang gawa niya.
Masarap pa yung suman sa lihi eh.
Ang uso lang sa atin, suman.
Ay, suma naman sa lihiya mo eh. Kailangan pa ng kinudkod na inyog. Kailangan pa ng asukal. Eh? Wala kayong lasa yun. Hindi ako nasasarapan sa lihiya.
Para yung suman yung pa naman, yung diretso lang. Ano tawag ba? Suman natin na yung ay, yung tala, ano.
Yung inantala, ayun, ayun, yun ang, bini, yun ang binibili ko.
Yan, hindi ako mahilig sa sinampalukan, kaya hindi ko rin inaano.
Sa kambing yata ako.
Pero kung
Hindi yata ako nadahil sa ano.
hindi sa kambing, sa beer.
Saan? Sa alak. Eh, dati na tayo umiinom ng beer.
Eh di sinipa ng kambing.
<laughs> Nasakit ako.
Hindi na makalakad.
Nasakit.
Tuhod daw niya. Wala na pare, yung sasabihin mong hihigit kang seventy. sixty-nine lang matotodas na tayo.
Kaya, ikaw naman, masarap lang yung...
Sampung taon na lang, maswerte na mabuhay kita. Kaya bilang-bilangin mo na yung araw. Si Melchor naman makarinig lang na natatakot, tatakbo. Katapang na tao sa baba. Duwag pa na pagkakamatayan na si Mister Kahit anong ingat mo sa katawan mo, pag dumating na si kamatayan, susunduin ka na.
Ay, nabilad na yung lamesa ni Hoover.
Kahit ko pa itong malagay.
Hindi lang pala yung
Dala ka kastoy?
Ha?
Dala ka?
Pero takot. I-inom da.
Kano mabilis pagkaperahan. Tinan mo nga, ala na rin, pilay na rin sa atin.
Ay, kape.
<laughs> Ala na, pagka umabot yung fifty-nine, sixty, wala na nilalagay.
Bagan, ano?
Bagap tuman na yung narkilata, di no kung ano bigat.
O kaya alin nyo na yung pinaggamitan nyo.
Ay, ito no kwa. Sundon takto man di ko.
Ha?
Kulubsan nyo na lang ilalagay.
Sundan takto yung pasay.
Baka ako nga nagsilong ng
Sundon?
Wen,
mga upuan eh.
Awan
di tirmin.
Eh, upuan.
na andak, andak kalubusan na eh.
Eh, ering lamesa, sira na nga, oh.
Made, ni kwa, na yung inarkilata di.
O, paano?
Parang grab. Sundan takto yung pasay, diretso di tulod di Las Piñas.
Ba yun atang mga anak ni Rhea hindi nagsikain.
Ha?
Ng tanghalian.
Wala pa man nagsikan tanghalian na.
Lumagasak ka nun dyan.
Anong oras na ba?
Kami na <laughs> dito, Lefrin, kumain.
Alas dos.
Alauna na.
Alas dos.
Alauna ng tulakan. Eh, ba't hindi tayo pa kumain?
Ano yung mga tao sumama?
Ha?
Yung mga tao.
Kumain na kami.
Na kaya?
Hmm. Dito, kanin oh.
Kumain na kami.
<laughs>
Eh, nakaturog na ba eh?
Anong oras ka uwi?
Eh, pagka-ubos niyo, uwi na ako.
Nanay, pagbalot mo na doon. Painit mo doon.
Oo.
Galing lang sa ilalim ng rep, panis yun loko, baka bumula yun.
Hindi, kung may rep sila, dilagay na muna niyo sa...
Lalagay sa rep. Kaya nga, pinabibigay ni Mar, hindi ka raw kayo nagpunta eh.
Kung gusto. Doon na lang natin.
Mamaya ka uuwi, kuya. Wala na kami kakwentuhan.
Hindi, hindi mo mapipigil yan. Babalik mamaya hapon na.
Dato nga si Engineer Dante, pwede.
<laughs> Oh, umiinom kami ron. Tatagay yan ng dalawang bakbote. Aalis. Mamaya tatagay ulit. Aalis. Hindi mo naman kaya pigilin eh.
Kailangan naman makainom ako, ala.
May kahapon tumakas ka. Di ba kita napansin na umalis?
Hindi marami taya sa weteng.
Sinis
Napakaraming taya sa weteng, may dalawang libo na ako ka.
Eh ngayon ba may taya ako?
Ala.
Wala.
Sinisigawan ko nga kapon eh. Sinisigawan kita, nakasalubong namin doon eh.
Hindi na ako tataya. Taya mo kahit twenty.
Oo.
Wala akong utang sa'yo ha.
Wala, tataya, kaya, tataya ko talaga yun.
twenty. fifteen lima lang. Ayun na pala, nagaling pala sa kawit.
Kumakami. Malita mo na ka? Diyan mo ah.
Ba yung kambing ko, pinawalan ko kanina, nandun na kay Kapitan Dennis.
Kurang ah. Gala dyan.
Nakarating ka.
Yung may kamatsili doon maliit.
Nakarating
Alam
Diyan nagaros ko
ka.
plano umuwi, inabutan na ng init.
ma, may maya.
Kumpul.
Hindi kumain kahapon eh. Mula tanghali.
Hindi, pag nasanay ng pinawalan mo dyan.
Nanay, yung kambing tang, yung kambing tang apat, nandun sa kay James, kay James na yun, sa kamatsili, wala nang plano umuwi.
Ah. Apat na nga pala yun, ano eh. Apat na nga.
Eh, manganganak yung isa.
Pag na, pare pag nasanay yun, dyan na lang din yun. Ah.
Patay sa berde.
Yun daw pala, tatay, mga kambing ni paring Luis doon, nangawala daw pala yun. Di ba karami noon?
Hmm.
Ayun lang nakita ko sa tabing bahay nila, kundi tatlo, apat lang yan doon.
Pero may mag, pero may magnanakaw talaga ng kambing ngayon.
Nangawala daw pala.
Sino sabi?
Sabi ni Dindin, sabi nung kaklase niya, si Gariel.
Oh, delikado yung kambing ko, hindi ko na ma...
Uso, uso nakawan ng kambing ngayon. Mahal kasi.
At saka walang hero ang kambing.
Gaano kamahal yung putang na. Yung kambing ni Doggy eh. Ay.
Hindi, saka mare madaling ibenta kasi kambing.
Oo.
Mabilis.
Lalo yun naman binili mo.
Oh.
May tig isang mangkok lang tayo kinain. Ah, four five yun. <laughs>
One five isang mang, isang mangkok.
Jet, tatlong buwan lang ata. four five.
Para pala nga kinamkamuta ko.
Isang mangkok. Malaki yung kambing kong binili.
Ha?
Malaki, malaki lang ang tiyan, <laughs> butin.
Hindi, hindi nga lang tayo nakakain ng tapa.
Hindi, hindi talagang bata. Ala talagang karne pag marami. Pero sa totoo, yung konti naman tayong kumain na yun. Tamusin mo na yung laman. At tulog ka.
Hindi, nakadi, pinakita pa niya sa akin sinabi ko.
Marami. Hindi lang.
Pinakita niya sa akin sinabi ko. Banda ko ako pa manghihingi.
Natangken na iti bulong.
Ako pa nahiya. Nakalagay sa kaserola, nahiya pa ako manghingi.
Ang mga jugot.
Oh, mo, pugot ko ma.
Lalo sinabi kumuha.
Yung ano, yung kaserolang itim na yun.
Perde mo yukot na dyan.
Oo.
Tansya mo, apaw yun. May wala kayong dalawang kilong laman, laman yan.
Ano ba?
Kahapon yun, yung ginawang tapukan nung yung kanya.
Oo. Oo.
Silang dalawa. Eh, kung alam kong favorite ni Lando, nung dumating si Lando, nakatatlong mangkok akong gano'n rin nilabas doon.
Ay, kurang pala tabulong yung biwayam.
At eh, teka, ito ang favorite ko talaga.
Itamalis yan sa kawali.
Eh, yun ang kasamaan eh.
Sa birthday mo, fifty-nine ka pa lang na eh.
Maluluto na eh. Inangit ang labas niya.
Ako sesenta naman, ano,
Saan? Ito?
Eh, maandyan
sesenta na.
Ang dami-dami doon.
pa rin.
Kurang ka na tabulong yo kung nanapo ba ko.
Hmm, kurang na talaga.
O, nangagna makay.
Tingnan ko nga kung naipost na yun natin sa si engineer.
Ang dami doon.
O, mga na.
Hindi kayo kumain.
Nasaan pala yung ulam? May laman pa ba yan sa kaldero niya?
Mabilis lang palang gumawa. Kasi matutuwid mo na kagad yung kikitain eh. Pagka, halimbawa, tatlo, fifteen eh.
Nakagay ta dito na basta
one hundred.
Tulog pa.
Ayun o, nakuha na pala yung puhunan din. <laughs> Nakuha na pala yung puhunan din eh, oh.
Oh. Oh, hindi mo pa nakalahati.
Hindi, hindi man nila, hindi man niluto lahat pare kasi kukulangin yung gata.
Hindi. Hindi, ibig sabihin, ibig sabihin, Mare, doon sa nagtitinda. Ayun, nakuha na pala yung puhunan din eh. Sa pagkakabili ng malagkit. Ganun kabilis pala.
Eh, eh kayo ni Maring Ilo kumikita ng tatlong libo isang araw doon.
Ala, yung kumita ka ng limandaan, libre pagkain, masaya na yun.
Aw mati na makala di pampalang
Noon kasi yung baon ng mga bata, nakukuha.
Hmm.
Tatlo yung baon nila, nakukuha.
Ayun, manalamisan.
Saka yung pagkain namin.
ay bi di mo bibingka ko.
Diba?
Iya may isang iwa ko.
Gano'ng kasarap yun.
At dadihan ko pa buo ko.
Wala akong saka pagkain, wala kayong intindi.
Masarap naman yung inom natin, tahimik at
Ah, kala di.
Nainom na nga tayo na ng konti, babaw.
para sa dito oh.
Ay di kami yung paligtad mo.
Ayaw nila pumunta.
Sabi nung pas nalpas, nangyari.
Ano ba sasabihin mainit? Ang mainit lang yung biyahe.
Idi napigsa pa eh,
Pag nandun na, hindi na
Saan ka pa na
namayat ti mabilang
mainit ano eh.
ng kwan,
kanon.
Yung biyahe lang mainit.
ng ulam doon sa
Idi alaan ti kapsutan kaya nakang kanina.
Jay.
Sabi ko, sabi ko nga, alas singko kanina eh.
Apang?
Hindi, iniisip mo. Hirap na ikakapon yan, hirap na naman ako.
Oo. Hindi, ikaw lang ang inaalala mo.
Hindi saka ako.
Iestimahin na naman ika tayo.
Kaya nagyaya ako kanina, kung pumunta naman sila, ubos na kanina sa oras na ito, ubos na yan. Ubos na, eh, sana lang yun. Eh, malapit na natin. Eh, kung magtagal-tagal ka lang, alas kwatro ka umalis, maubos natin yan.
Sabi ng binila ni Pare Doge, yung ulo eka. Hindi mo.
Eh, ala na, ayan na, kinain mo na.
Bela na ka ako, pinulutan namin, nakapicture ah.
Ba, hindi ako kumakain, malunggay ang kinakain ko.
Ay, kaya pala eh.
Ah.
Oh, kayo lang dalawa ya.
Naubos na kako yung ulo.
Adu kargana tenra mo.
Kasama pa yung paa mo, yung ayan mga hita, oo, oo. Oh.
Yes, uh,
Hmm.
Tirahin mo. Ayun pa yung dila, oh.
nalulu mag.
Para gumanda-ganda yung...
Dapat picture ba uli ng minsan, makikita yung... Ah, oo.
Ba, hindi, nakita ron. Huwag kang mag-alala.
Nandito na kami yung, yung ulo, saka yung...
Una nalulu mag magtita lang ko nalulu mag.
Anong grade na yung pangalan, yung, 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 yung mo nga, ako mo? Anong year na? Anong year?
Grade seven yata. Grade eight.
Ah, grade eight na.
Maliit.
Palitan mo yung sabaw, kuya.
Sa Cavite High School ba?
Para makain.
Nakalimutan ko kanina, punta kayo sa kwan eh.
Dati may, may bigyan mo pinasok, hindi mo na sa general.
Lumabas kayo sa...
Ah.
Ikaw kaaksayado mo.
Punta kayo sa highway.
Eh, sa general tinapos yung mga anak mo.
General nung college.
Saan ba nag-high school?
O, doon Cabiao High School.
Sa Cabiao lang ba nagsipag-high school?
Oo, ikaw.
Ah, kaya kakilala, kaya ko nung anak ko yung, yung bunso mo sa high school pala.
Oo.
Akala ko general din.
Swerte mo. Kasi kung naging manugang mo yung anak ko, eh pinalayas na kayo ni Maring Ilo.
Hmm.
Palayasin mo kako ka rin yung biyanan mo.
Kaya pala sabi sa akin nung anak ko.
Niloloko lang kita kasama yung biyanan, pati mga pamangkin.
Hindi, kaya pala sabi nung anak ko, kilala, kilala ko eh tatay yan. Kasi nga, doon pala nag-high school. Kala ko general nag-high school din.
Oo.
Sa Cabiao High School nag-high school ano eh. Sa general siya nag-college.
Kaya lang, oh, hindi naman alangan kung kita magkabalahe.
Ayun.
May, may bahay na rin yung anak ko, nakabili na rin kotse, may lupa na rin. Ibig sabihin, marunong kumita rin ng pera, ano?
Ano puta, saka bibilib sila sa atin kung tayo magkabala eh.
Ayun eh.
Putang na yun.
Dalawang gago eh. <laughs> Siyempre.
Saka hindi argabyado rin anak, maganda lalaki rin panganay ko, di ba?
Bayo.
Oh.
Na, ito mo.
Saka, oh, yung anak ko naman, kung kumain ng kanin, eto nyo kita.
Kum kumambyo na.
Apat na tata.
Nako, may ano yon. May, ano ba tawag doon? May Nonaldine.
May nunal din sa bibig kita ako kumain. Malamang ireklamo ni Maring Ilo. Yan putang ng manok ang Efren. Kinain yung buong manok.
Saka mabait yung panganay ko rin ngayon. Hindi, ala pa nga ko eh, twenty, twenty-eight na.
Tahimik. Di, naligaw araw kay Karen yun eh.
Hmm.
Ang problema nga ngayon, <laughs> binata pa.
Hindi, ano, da, ano naman daw, kumbaga parang magkaibigan na
Parang naging crush niya, gano'n. Kaya sabi nung, sabi, sabi,
hindi naman, hindi naman, hindi naman, kumbaga, tinutuhanan na naniligawan.
ah, sabi, hindi, sabi nung anak kong babae.
Kumbaga parang, nag, parang nagpaparaparamdam lang daw, ganon.
Sabi nung anak kong babae, kuya, yun na ikaw yung crush mo nung high school ah.
Crush nga lang daw niya.
Crush niya nung high school.
Eh sabi ko <laughs> naririnig sa kabi, nako kung naging manugang ko kako.
Hindi na kaya nung sinabi kong,
<laughs> Hindi raw nanligaw.
eh hindi naman eh naligaw sa akin yun.
Kasi nung, may, nung umuwi siya, nakita yung bahay niyo. Kanino, hindi, eh, sabi sa anak ko, kanino bang bahay yan? Eh kuya, kay Kenny Luna yan. Hindi ba kakilala yun? Ay, totoo, no? Ayun, nagkatuntunan na. Eh, yun nga, eh, kumbaga, paghanga yung kanya, paghanga.
Guys, suman.
Hindi siya naka, nagkataon.